You really disappoint me. Nanatiling tahimik si Brianna habang nakaupo. Sa harap niya ay palakad-lakad ang kanyang papa na halatang pinipigilan ang emosyon nito. Ni minsan ay hindi pa ito nagalit ng ganoon katindi sa kanya. Ngayon lang. "I'm sorry, Pa." Sambit niya na hindi tumitingin dito. "That's all you can say." Bahagya nang tumaas ang tinig nito. Muli siyang natahimik. Ano nga ba ang dapat niyang sabihin? Na napabayaan niya ang pag-aaral niya at bumaba ang mga marka niya dahil gusto niyang ipakita rito na masama ang loob niya. Tila nawala na siya ng gana sa lahat at hindi niya naisip na darating ang panahong makakaramdam siya ng pagrerebelde. Napapitlag siya ng malakas na ibinagsak ng kanyang papa sa coffee table ang mga class cards niya. "Hindi ko akalain magagawa mong pasamain ang loob namin ng mama mo." Naiiling na wika nito. "Kung kailan graduating ka na, saka ka pa nagpabaya sa pag-aaral. Paano kita pagtitiwalaan sa pagpapatakbo ng mga negosyo natin? Mabuti na lang at nandyan ang ate mo. Mapapanatag ako." Marahas na nag-angat siya ng tingin at sinalubong ang galit na tingin ng kanyang ama. Pwede ko na palang gawin kung ano ang gusto ko. Ano kamo? I think I can do whatever I want since Ate Bea is already here para paluguran kayo. Mukhang wala na akong silbi sa bahay na ito dahil wala na kayong nakitang magaling kundi siya. Matapang na pahayag niya. Tuluyan na siyang nawala ng kontrol sa harap ng mga magulang niya. "Hindi niyo na kailangang umasa sa akin dahil nandiyan naman ang bastarda ninyo." Isang malakas na sampal ang ibinigay nito sa kanya. "Rodrigo," sigaw ng kanyang mama na kanina pa tahimik lang na nakikinig sa kanila. Mabilis na tinabihan siya nito. "Are you okay?" Tanong nito sa kanya. Hindi niya nagawang sumagot. Maang na napatingin siya sa kanyang papa habang sapo ang pisngi niyang namamanhid dahil sa sampal nito. "Kailan ka pa natutong sumagot ng ganyan?" Tanong ng papa niya sa dumadagundong na tinig. "Hindi ka namin pinalaki para sumagot-sagot na parang walang kang utang na loob. You don't have to hurt her," anang mama niya. Niyakap siya nito na tila gusto siyang protektahan mula sa papa niya. "Huwag mong ipagtanggol ang batang yan." Mainit na balik ng papa niya. "Hindi ko alam kung anong problema niya. Pero hindi ako makakapayag na maging bastos siya sa pakikipag-usap sa akin." She couldn't stand what she was hearing. Lakas loob na tumayo siya upang umalis kahit pakiramdam niya ay hindi niya maiangat ang paa niya sa sobrang sama ng loob na nararamdaman. It was the first time her father laid on hand in here. "Where are you going?" Agad na sita ng papa niya. "Please, hayaan mo na muna siya." Pakiusap ng mama niya. "Pumunta ka na sa silid mo, anak." Hindi lumilingong umakyat siya. Pigil ang luhang nagbabadyang tumulo mula sa kanyang mga mata. Natigil siya nang makasalubong niya sa hagdan si Bea. Nagtatagis ang mga bangag na tinitigan niya ito. Nag-iwas ito ng mga mata at dali-daling bumaba ng hagdan.
Urong-sulong si Brianna sa pagpunta sa kwarto ng mga magulang niya. Iniisip niya kung tama bang puntahan at kausapin niya ang mga ito, gayong kani-kanina lamang ay nagkasagutan sila ng kanyang ama. She wanted to back out when she was already outside her parents' room. You should at least try to understand her. Narinig niyang sabi ng kanyang mama sa labas ng pintong bahagyang nakabukas. Hindi mo siya dapat sinampal. You can't blame me for doing that. Sino ang hindi magagalit sa sinabi niya? Anang papa niya. Nanatili siyang nakatayo roon. Naisip niyang sa ibang pagkakataon na lang niya kakausapin ang mga ito. Siguradong nabigla lang siya. Alam kong masama ang loob niya dahil mula nang dumating dito si Bea ay naitsapwera na siya. May bahagyang panunumbat sa boses ng kanyang mama. Noon niya natiyak na siya ang pinag-uusapan ng mga ito. Matagal na panahon hindi ko nakasama si Bea. Marami akong naging pagkukulang sa kanya. Ngayon pa lang ako nagsisimulang bumawi. Nagpapaunawang saad ng papa niya. Isa pa, hindi dapat magselos si Brianna kay Bea. Kung tutuusin nga ay sobra na ang naibigay natin sa kanya gayong... Gayong ano? Galit na putol ng mama niya. Come on, Isabel. Pumalatak ang papa niya. Ano ang masama kung banggitin ko ang tungkol doon? Ayokong buksan mo ang nakalipas na. Hindi habang buhay ay maililihim mo sa kanya ang pagiging ampon niya. Nanigas siya sa kinatatayuan niya. Itinakip niya ang kamay sa bibig niya upang hindi siya mapabulalas. Humakbang siya paatras. Tumunog ang sapatos niya. Naalerto siya dahil baka marinig ng mga magulang niya ang ingay na nilikha niya. Nagmamadali ngunit maingat na tumakbo pabalik sa kanyang silid. Hindi siya lumingon kahit narinig niyang tinawag ng kanyang mama. Tulalang naglalakad si Brianna palabas ng kanilang bahay. Gusto niyang umiyak at sumigaw, pero tumakas ang lahat ng kanyang lakas pagkatapos niyang marinig ang katotohanan kung sino ba talaga siya. Kinausap siya ng kanyang mama at napag-alaman niyang ampun lang siya ng kinikilala niyang mga magulang. Umiiyak na ipinagtapat ng kanyang mama ang totoo at kung paano siya napunta sa mga ito. Hindi magkaanak ang mga ito noon dahil baog ang kanyang ina. They decided to adopt a child from an orphanage. Wala pa raw siyang isang taon noon nang makita siya ng mga ito at napiling ampunin. She asked about her real identity, pero walang maibigay na sagot ang kanyang ina. Ang alam lang nito ay iniwan siya sa labas ng bahay ampunan ng kung sinong walang pusong babae. Now it felt like she was all alone and had no one to turn to. Ang lahat pala ng bagay na nakagisnan niya ay huwad. Hindi niya alam kung sino siya, kung saan siya nagmula.
Natigilan siya nang makita si Asher. Natigilan din ito. Mukhang dadalawin nito ang kapatid niya. Wala kang kapatid. Wala kang pamilya. Mapait na naisip niya. Muli itong lumakad at nilagpasan siya na parang hangin. Asher, mahinang anas niya. Huminto ito. I know you're mad at me. Hindi ko alam kung bakit kailangan mo pang gawing komplikado ang lahat. Pahayag nito sa nahihirapang tinig. Humarap siya rito. Kasalanan ko ba kung minahal kita? Marahas na buntong hininga ito. My God, Brianna, you're too young for me. You should find a man your age. Ilang beses ko bang sasabihin na ikaw ang mahal ko? Malungkot na wika niya. Lumapit siya rito. She looked straight into his eyes and held his face. I love you. Hindi niya alam kung ano ang lumukob sa kanya at nagawa niyang tumiyad para abutin ang mga labi nito. Natigalgal ito at hindi nakahuma sa ginawa niya. Hindi siya marunong humalik, pero ng mga sandaling iyon ay tila may sariling isip na gumalaw ang mga labi niya sa mga labi nito. Nagsisimula na siyang mag-ilusyon ng bahagya siyang itulak nito. Bakas ang pagkalito sa mukha nito bago pumalit ang galit at disgusto roon. I can't believe you just did that. Singhal nito. Nababaliw ka na ba? Hindi siya umimik. Nangangapal ang mukha. Lihim din niyang tinutuya ang sarili. Masyado kang ilusyonada. Kung noon ay hindi ka niya nagustuhan, lalo na kapag nalaman ni Asher ang totoo mong pagkatao. Tama, hindi siya nababagay sa tulad nito. Tanging si Bea ang babaeng nararapat na mahalin nito. Mahirap bang intindihin na hindi ko masusuklian ang damdamin mo? Tanong nito. Halatang nauubusan na ito ng pasensya. Nanatili siyang tahimik. Pero nang akmang iiwan na siya rito, ay pinigilan niya ito. Asher, saka na tayo mag-usap kapag malinaw na ang isip mo. At sana mangyari iyon sa lalong madaling panahon. I won't apologize for what I did because I don't regret it. Hindi ko na ipipilit ang sarili ko sa'yo. Pagsuko niya, trying hard not to cry in front of the man she truly loved. Tutal hindi naman ako nababagay sa tulad mo. And I want to thank you for all the memories. Muling inilibot ni Brianna ang tingin sa loob ng kwarto niya. Ipinasya niyang iwan ang kinalakihan niyang bahay at tumayo sa sarili niyang mga paa. Ilang beses niyang pinag-isipan iyon. Ilang beses siyang nag-atubili. Could she live on her own? Nasanay siyang pinagsisilbihan. Wala siyang alam sa takbo ng mundo. Dahil lahat ng kailangan ay gusto niya ay nakukuha niya. Pero noon iyon, hindi siya kabilang sa pamilyang akala niya ay mas may karapatan siya kaysa kay Bea. Ngayong alam na niya ang lahat, nanlilit siya sa lahat ng mga nasabi niya kay Bea. Mabuti ang pakikitungo nito sa kanya, kahit ba iniiwasan siya nito dahil natatakot siyang ipamukha nito ang pagiging ampon niya na hindi naman ito ginagawa. Ipinauubaya na rin niya ito kay Asher. Kahit naman ipaglaban niya ang pag-ibig niya para dito, alam niyang talo siya. Masakit pero kailangan niyang tanggapin iyon.
Mabibigat ang mga paang lumabas siya sa silid niya. Magmamadaling araw na, kaya tahimik ang buong mansyon. Isang katamtaman ng laking bag lang ang bitbit niya. Damit at ilang mahalagang bagay ang laman niyon. Marami siyang gamit na iniwan dahil lahat ng iyon ay hiniram lang niya. She was not a real